Maliligo kami. Ito, sobrang linaw, oh. Sobrang linaw ng tubig ng ilog. Mm. Mm.
Uy, mahadlok ko ba? Basi na si Lala yan.
Lalay. <laughs> Mm. Kuan lang ako mga kuan batos-batos. Nanginanikop na si Carnod, oh. Mm. Yung bibi ko na yan, oh. Mm, di ba? Sobrang init kay kita na, wa. Mm, di ba? <laughs> Nag-abot ang mga vloggers. <laughs> Nag-abot ang mga vloggers. Oh, oh, di ba? Mm. Mm, ayan na sila, guys. Ang aking mga reinforce, enforcer. <laughs> Ayan. Wa may cottage diri kay kuan. Kana bitang nagdala lang mga kuan ba? Ah. Nagdala lang mga sanina. Wa may kasingilungan lagi kay grabe kay init ba? Asa ka na dapat pwede iko, no? Hmm. Oh, naiwang daw, naiwang. Hello, Lian! <laughs> Awa, saglit lang guys. Eh, tabok ta dito kay nag nakakita sila uwang ba. Yeah. Hmm? Ang linaw-linaw ng tubig, oh. Di ba? Mm. Okay. Masakit yung paa. Akin na, be. Hala. Wow, sarap naman yan. Be. Ay, wow.
Dua. Di kita.
Duha ka buok? Hala, isa, isa, isa. Asa kay makabuhi? Hala ka, wow!
Ngayon, kaanak ko ng isa na.
Wow. Ayun na siya itlog, oh. Mm. Galing. Kaya nangaligo sila, oh. Ito, ang dami. Ayan na, guys. Hoy, eh, ingatan mo dyan, Willing. Di makainom ng tubig, ha? Ayan, guys. Nalunod? Buang! Hmm.
Oh, Tinilda ah.
Saglit, ilagay mo dito. Kumoy!
Tinilda. Ah.